Ganon ka ba talaga?
Yes, ma'am, may ano kasi ma'am, may mga involuntary.
Pero okay ka mag-drive?
Yes po, ma'am.
Parang natakot naman yun.
Ganito po talaga. Matagal na po ako sa ganito, ma'am. Sa 6 years na po ako kay Grab po. May Tourette syndrome po kasi ako, ma'am.
Correct.
Opo.
Ah, tagal na ka nag-drive-drive nito?
Yes po, ma'am.
May pinayagan ka ng Grab, mag ganon ka mag-drive.
Okay lang po, ma'am. 6 years na po ako mahigit, ma'am, sa Grab po.
Pero dandahan lang ha.
Yes po.
Sa'yo to sasakyan.
Yes po.
Pero dumadaan ka sa Grab.
Ah.
Insure ka sa Grab.
Yes po. Kaya kung di po dumadaan sa system ni Grab, hindi ko po makukuha yung booking niyo. Kasi dumadaan po sa system ni Grab po yan.
Yun nga, oo.
So, kumbaga, legit po ako na talagang Grab ano po ako.
Oh, Grab. So, insured ka sa Grab.
Opo.
Ilang years na yan sakit mo?
Bata pa lang po ako, ma'am. Years old pa lang.
Ano yan, polio ka?
Hindi po, ma'am.
Anong tawag yan?
Tourette syndrome po. Ito po, may placard po ako dito sa loob nakalagay.
Ah, oh, yun nga.
Ano kaya na, ano, drive?
Oy, yung dati daw yan ama, ganun siya.
Bakit na? Ah?
Dati daw ganun yan sakit niya, bata pa daw siya.
Eh, paano nakadrive?
Yun nga, sabi ko, mabuti na ano ka ng Grab. Kaya mo ba kung
Yes po. Kaya-kaya naman po. Ito po talaga yung kilos ko po. Kaya-kaya naman po. Ito po ako sa ganitong trabaho po, ma'am. Naging 6 years na po ako kay Grab. Ito po talaga yung ano ko po, yung kilos ko po. Pero safe naman po kayo.
basta dandahan lang.
Yes po, ma'am.
Kasi natakot yung ano.
Sabi try 一千块，咱家己就 发达啊。
Okay lang. Ganun po. Marami na po, hindi naman po nabago sa akin yung ganyang reaction, ma'am.
你做，你家 己无做，咱那个鼻头天气 飞机掠落 去去的嘛，是别人的啊，我是无爱 做哦。
Marami na po ako na-encounter po na ganyan na ano. Yun nga lang po talaga, mahirap para sa akin na ipa-ano rin po na kaya ko lang po talagang gawin yung trabaho
Yun nga.
这就这个鼻头 我 搭起 出来的，甲伊 拼死命的啊，
ko. May mga iba po talaga na umayaw po talaga sila. So, yun talaga eh. Naiintindihan ko naman po yun.
Yun nga.
就奈落啦，
Eh, okay lang nga, dandahan lang daw siya.
Opo.
Okay lang.
Safe naman po kayo. Kaya ko lang.
Basta sa highway, dandahan lang tayo, ha?
Kaya ko lang.
Dahan-dahan na lang.
Yes po, ma'am. Okay.
Hindi lang siguro kami natakot. Ano, marami ka din pasahero na natakot din.
Yes po, ma'am. <laughs> Hindi lang naman po, kaya hindi naman po ako na ano sa inyo na ganyan reaction nyo. Kasi maraming beses na rin po yung ganyan, ma'am, na iba nga po talaga, mas ano pa yung reaction nila.
Oo. Oo. Di ba?
Talagang yung takot nila. Tapos, iba, sa ma'am, bumaba talaga iba, ma'am.
Mm.
Mababa sila sa akin. Nirespeto ko naman po yung ano, mga, at na alam ko sa sarili ko na kaya ko na po talaga yung trabaho ko. Siyempre, hindi tayo pare-pares ng ano eh, ng nararamdaman, ma'am eh.
Oo. Eh, kasi kung
Ano pala, ma'am, binata pa lang po ako, nagde-drive na po ako. Tapos dati po, bago po magkaroon ng sarili ko po, nakikidrive po ako. Yung amo ko taga Manila po, ako po taga Bulacan, nagmumotor po ako mula Bulacan hanggang Manila. Minumotor, nagmumotor po ako.
motor ka pa, ganun ba?
Opo. Ganito na po ako, ganito na. Kumbaga parang talaga sa mga nakakita, parang isip nila, napakadelikado para sa akin. Pero para sa akin po kasi, yung ginagawa ko, normal lang po siya.
Yun nga.
Kumbaga parang ganito na po yung mga, may mga ano, mga paggalaw-galaw na ganito, pero yung ginagawa ko po, normal po siya.
Kilos. Oo.
Mas nahihirapan po ako pag pinipigil ko po siya.
Ah, okay.
At mas lumalakas din po siya kapag, ano po, kapag stress, kapag natetense po ako, Yan.
Ah, kailangan mo. Ah, ma-trigger siya.
Kaya mas ano po, oo, doon po siya mas nagiging ano po, active. Kaya kapag na-relax na relax na po ako, unti-unti po siya nawawala.
Ah. Ah.
Kaya pag may mga pasahero ako, siyempre bagong ano, mga bagong sakay, inisip ko baka matakot sa akin. So, ang talagang nagiging ano, lumalakas siya. Kasi natetest din po ako, na parang parang nahihiya ako, na ba na ganito ako.
Ah.
Pero pag unti-unti po siya, kumakalma na po siya.
Kalma.
Babawasan na po siya. Kaya okay lang po yun, reaction niya na gano'n. Kasi hindi naman na po ako bago sa ganong reaction po.
Hindi, na-shock lang kasi ako kasi baka <laughs> so so may pamilya ka?
Opo, okay lang po yun. At hindi ako naman po yung mga reaction niya po. Yes po ma'am, tatlo po yung anak ko.
Ganun ba?
Kaya gustuin ko man pong bitawan itong trabaho to dahil nga yung mga iba natatakot sa akin.
Hmm.
Hindi ko rin siya pwedeng gawin ma'am kasi dalawa yung college ko po ma'am.
Yung dati so ang sakit mo bata ka pa pala yun. Inborn mo 'yan?
Hindi po siya inborn. Nagsimula po siya sa akin. 6 years old po ako. Nalabas yung mga sign po niya.
Ah, parang baka polio.
Hindi po ano po siya, sa genes po siya eh. Iba po kasi yung polio ma'am sa Tourette syndrome po.
Ay, iba yung sa
Oh, kasi yung polio po ma'am, yun yung, di ba yung parang napipilay.
Oo, para pilay, oo.
Opo. Yung parang lumiliit yung isang part ng paa.
Mm, paa.
Sa akin naman po ma'am, hindi po siya ganyan.
Yun lang sa upper lang ang ano mo, pero buong katawan talaga?
Hindi, buong katawan po ma'am, meron po ako. Mula pa hanggang, ano ma'am.
Ah, ganun ba?
Mula ulo hanggang paa, meron akong mga tics ma'am.
So, kailangan ano ka pala, hindi ka mag-stress.
Yes po ma'am.
Kailangan relax ka pala.
Pero sa trabaho to ma'am, hindi ka talaga maaano rito, hindi maiwasan, hindi ma-stress eh. <laughs>
Ay, sabagay.
Arrive safe po. Thank you rin po.
Minsan yung isa sa mahirap sa aking trabaho dahil sa kalagayan kong ito na may Tourette syndrome ay kapag alam ko na hindi komportable sa aking biyahe yung aking pasahero. Yung tipong nag-aalangan sila kung kaya ko ba talaga. At para bang mas gusto na lang nila na bumaba na lang. Doon ako mas nahihirapan. Gustuhin ko man sila ibaba na lang, pero mas pinipilit ko pa rin sila na pigilan. Kahit na alam ko na nahihirapan ako, pero kailangan ko pa rin gawin at ituloy ang biyahe na kasama sila. Kasi gusto kong patunayan sa kanila na kaya ko talaga. Kasi gusto ko na pagbaba nila ay doon nila maisip na kaya rin pala namin gampanan ang trabaho namin sa kabila ng aming kondisyon. Tiwala at unawa lang naman ang kailangan namin. Iba-iba talaga ang pagtingin o pagtanggap sa atin ng mga tao, pero piliin pa rin natin na maging mabuti at positibo.